Pinakamabilis na magkaroon tayo ng results sa government, no? Because under the law, government is mandated and you have the power to compel government through a roadmap, diba?
Yeah. Yes.
And then pangalawa yung designated. Kasi yung designated, mandatory sila under the law.
Thank you.
No? Yung mga maliliit, baka pwede pang delay ng konti. Pero yung mga lalaki, mga steel companies, cement companies, manufacturing, hospitals, private and public, these are all hotels, no? These are all designated establishments. Eh. So, ang problema, hindi lang na-enforce.
Yeah. And yes po, and actually ang campaign natin is also for all the registered establishment to have their energy conservation managers.
Yes.
At ang naging dilemma po natin is mostly on, again, on the government, particularly the local government units. Kasi it's supposed to be a plantilla position to have an eco managers, but yes, yung private, automatic po yan.
For local governments. Pero yung private, kailangan, oo, correct.
Dapat meron. Duly registered po dapat yung kanila.
Correct. Pero hindi pa kayo nag-enforce, you know?
Meron na po.
Nag-enforce na kayo?
Yes po.
Okay.
Talagang yung coverage lang natin yung kulang.
Yeah, that's why nga, you have to enforce na. You have to, kagaya nung EVs, meron kayong power to mandate establishment to put charging station.
By the way po. Yes po. Yes, Mr.
Dito rin sa energy conservation, may power rin kayo to compel.
Chair. Yeah. Mr. Chair, actually, I recognize po and I wish to inform you that recently nga po, when the Secretary met with the PE2, the ESCO group, the Secretary actually guided us that he wants these ESCOs to be a part of the audit team of the Department of Energy. We can take the phase 1, phase 2 audit, but the third level and fourth level and beyond should be undertaken already by the ESCOs. So magkakaroon kami ng convergence program with the private sector. Kasi kung tayo lang yung gagawa ng energy audit, we cannot cover all.
In the clean energy scenario, ano ang contribution from energy efficiency?
As of now po, 10% pa lang yung target natin.
Kaya ba? Pero 0.1 pa lang, wala pang 0.1, wala pang 0.7 pa lang eh.
Kakayanin po yan. Kakayanin po yan.
Oo. So, malayo pa tayo sa sarili niyong target.
Mr. Chair? Yes, Mr.
Yeah.
Chair. Mr. Chair, hoping that Valenzuela will be one of our model cities.
But it's really the rules ng bidding.
Oo, I think pag naayos yan, maraming LGU pupunta sa energy efficiency.
Yeah, actually,
Actually, we tried, no, to mediate with COA, but I think DOE will be in a better position.
Yeah, we are even looking on aggregated rooftop installation as part of this energy efficiency. But the aggregation concept is also a more complex procurement process. Kaya medyo hindi kami makatake off. Thank you.
Thank you. Thank you for that. I'll go to, let me just look at my notes.
Ako muna, Mr. Chair.
Ah, yes, yeah. Senator Marcoleta, go ahead.
Hindi talaga ako makaalis-alis sa affordability. Pasensya na kayo. Ano? Madam Secretary, this very nagging problem about system loss kasi nasa batas kasi ito eh. RA, nakalimutan ko na kung ano ito, 1078 ba ito? Kung nandun pa tayo. Nandun naman kasi eh. Pwede ba natin talagang tanggalin na yung system loss kung hindi naman masyadong malaking problema sa DOE ito?
Before ERC, Mr. Chair, I'll just add to the problem of system loss, Mr. Chair. There's also tax on top of the system loss also.
Yun na nga, only in the Philippines.
Yes, sir.
May system loss ka na, pagkatapos yung system loss meron pang tax. Hindi ko maintindihan talaga yun. How can you tax something that does not exist?
Yes, Mr. Chair. And on the system loss, there has to be a balance. I think Chair Nino can explain better because the lower your system loss is, it might be also costly sa DU. So I leave it to Chair Nino, sir.
Yes, Mr. Chair. Insofar as system loss, dahil natural yung ibang component ng system loss, talagang hindi maiiwasan. But it can be minimized. And to minimize it, kinakailangan din na mag-introduce ng capital expenditures ang distribution utilities or kaya pababain yung kanyang pilferages. So may katumbas yun. So kakailanganin lang na balansihin po.
Yung balancing kasi ang problema, Chair, ano? Dahil sa katulad nga niyang pilferage, nangyayari naman talaga ito, lalo na sa Valenzuela at saka sa Caloocan. Hindi mo narinig, Mr. Chair, ano? Buti na lang hindi mo narinig. <laughs> Itong mga pilferage sa electricity, sabi ko marami yan kako sa Valenzuela at saka sa Caloocan, ano? Hindi ko lang alam ang alin yung mas ano. Hindi to kontrolado ng distribution utility. Talagang maraming nagnanakaw ng kuryente. Kaya lang, Para ipasa natin doon sa pangkalahatang consumers naman, wala namang kinalaman sa... Siguro, kung ipasa mo doon sa nagnakaw, okay lang yun. Pero yung wala namang kinalaman sa pagnanakaw, pero nakasama sa pagbabayad niya ng kuryente, yung ninakaw ng kapitbahay niya. This is something that is very, very inequitable. Kaya sa pagbabalanse natin, sino ba yung pinoproteksyonan natin? Yung gumagawa ng kuryente o yung gumagamit ng kuryente? That's the balancing factor eh. Sabi kasi ng Supreme Court decision dito, any expense charged to a consumer by a distribution utility that did not relate to his benefit is inequitable and unjustified. So, pilferage, ninakaw nung kapitbahay niya, it did not inure to his benefit. Bakit niya babayaran? So, ito yung pinaka-problema eh. Now, let's talk about, nag-umpisa tayo para maunawaan natin lahat. Kayo po, ERC and NEA, interested kayo doon sa mga electric cooperatives, doon sa Uniform Reportorial Requirements or URR.
Opo.
Tama?
Opo, tama po. Meron tayong pinatutupad na URR.
Iyon pong distribution utility, nung bumili siya sa power producer, X amount, at nung makolekta niya X amount, meron diferensya eh. Di ba?
Tama po yun.
So bumili siya sa supplier, nung singilin niya yung binenta niya, hindi niya ma-maximize yung ano. Yun ang, technically, yun ang system loss. Tama?
Tama, yun po yung konsepto natin ng system loss, yung difference ng kilowatt hours na sinupply ng mga suppliers ng isang distribution utility at saka yung kilowatt hours naman na naibenta ng distribution utility.
Oo. Kaya nga, so ano po yun? Nasaan po yung problema? Maaaring nangolekta, hindi niya nakolekta ng tama. Maaaring yung iba, binulsa niya siguro. Pangkaraniwan, ganun po eh. So, yung technical side po nito, sabi ng Meralco, for example, meron po talagang ano eh, this is natural in this commodity. Tumaas ang voltahe, di ba? Umusok, may nawala. Eh siguro, nabalatan ng kuryente, lumabas ang kuryente. Sa layo mula doon sa generation to transmission, hanggang doon sa kahuli-huli ang bahay na sinuplayan mo, depende sa layo, di ba? O, yun ang technical. Kaya lang, sabi ko, pinipilit ko nga, bago ka naman nagpasya na gumawa ng kuryente, alam mo na ito eh.
Di ba? Halimbawa, ikaw ang may-ari ng Meralco, Mr. Chair. Nung ginawa mo yung Meralco, pati yung iyong mga shareholders, alam nila na meron po kayong risk dito. Meron kayo talagang technical loss. Hindi niyo naman pinag-usapan, hindi, ipapasa natin sa ano. Hindi po eh. Na-recognize na ninyo from the time you decided to go into this venture, alam niyo na meron kayong technical loss. Yun ang punto. May mawawala at mawawala. Hindi po ba?
Yung pong ating mga distribution utility kasi,
Hindi, sumagot ka muna.
may mawawala at may mawawala.
Oh, yun. Pero alam niyo po yun.
Opo.
Ngayon, nung alam po ninyo yun, bago kayo magpasya na gumawa ng kuryente, sa akin, these are calculated element of risks associated with business. Tama po.
Ang negosyo po kasi ng ating mga distribution utility ay hindi gumawa ng kuryente, kundi ay maghatid lang. At sa kanilang paghahatid, may nawawalang kuryente at yung kanilang paniningil naman ay pinapastro lang nila yung gastos doon sa kuryenteng i-deliver sa kanilang distribution system at yung kuryente na aktual na naibenta nila sa mga kanilang customers.
Yun nga po. Alam nila na bibili sila eh, di ba? From generation, bibili sila doon. Tapos yung transmission, dadalhin sa kanya, at siya naman ang magdadala sa household. Alam niya yun eh. May mawawala from generation, from transmission, transmission, doon sa distribution utility, at papunta sa household. Sa lahat ng dinaanan po ng kuryente na yon, alam niya na may mawawala.
Opo, kaya nga po binabawi yun doon sa power cost niya. Dahil nga yung nawawalang yun ay may katumbas na halaga. At yun ay kasama doon sa kanyang gastos na maaaring mabawi as a pass-through cost sa kanyang mga customer subject to the cap that was...
So, punta tayo ngayon doon sa pagbabawi. Yung non-technical, nandun na yon. Yung nangungulekta, nagkamali ng pagkolekta. Yung hindi niya nabasa ang tama yung metro. Yung billing clerk, mali yung ganito. These are non-technical. Walang kasalanan po yung ano rito eh. Pati ba naman yun, ibabawi mo?
Yung pong non-technical na pinag-uusapan natin dito ay yung karaniwan ay yung pilferages po. Kaya hindi na...
So, paano po natin binabalanse yun? Kung hindi, halimbawa, nire-recognize nyo po, hindi maiiwasan, paano natin reasonably mababalanse para hindi mabigat sa tao?
Yun po ay yung pag-aralan from time to time kung ano yung akmang cap na ipatutupad ng ating mga distribution utilities.
Kung mula po ng 2001, nung magawa yung EPIRA hanggang ngayon, 24 years later, gaano na po yung pag-aaral? Gaano na po ang effort natin sa pagbabalanse ng problemang ito?
Simula po tayo sa mas matataas na cap at nitong 2018 po ay nagkaroon nga ng pagtatakda ng bagong mga caps, mas mababa na, nasa 8% na. Nagsimula tayo sa private distribution utilities na mga nasa 12%. Ngayon po ay nasa 8 na. Pero ang actual nila ay mas mababa pa ngayon kaya't hindi naman
Hindi po, ang pag-aralan siguro natin, hindi yung pagbabalanse. Tingnan natin alin po ba ang ating binibigyan ng emphasis. Yun pong gumagawa ng kuryente o yung gumagamit ng kuryente. Kasi kung titingnan po ninyo yung mga financials ng mga gumagawa ng kuryente, mapa-generation, mapa-transmission, mapa-distribution, hindi lang po sila nalulugi, sa totoo lang. Siguro kayo, dahil kayo ERC, karaniwan na sa inyo, makita nyo yung financials nila eh. Di ba? Sa isa sa mga resolution pa nga ninyo, naglagay pa kayo ng cap eh. For example, meron kayong cap doon sa kanilang yung equity whatever. Meron kayong, nakalimutan ko yung term eh. Nag-set pa kayo ng ano eh, parang should be only 36 point something o 13.65% yung cap sa isang distribution utility. Meron po ako nakitang resolution ninyo eh. Pero pag tinignan nyo, hindi po 13.65% eh. Doon sa particular instance na yun, at 22%. Sa mga kapatid, hindi po ninyo, hindi napapanagot eh. Kaya, saan po kayo na nakakita na distribution utility na nalugi? Hindi ba natin pwedeng pag-aralan? Halimbawa, Meralco. Nakita niyo na po ba yung return to equity ng Meralco kung gaano po yung percent?
Sa ngayon po ay magsisimula na kami ng rate reset, kaya't matitingnan ulit kung ano yung nararapat na ipasingil sa kanila as part ng kanilang rates na weighted average cost of capital.
Di po, sinasabi ko, kung halimbawa tinanggal natin ang system loss,